Sa pangunguna ng Department of Information and Communications Technology, muling nagpulong ang Commission on Elections Advisory Council o C A C nitong nakaraang linggo. Layo ng pagpupulong na tiyaking ligtas at malinis ang ating halalan sa gitna ng lumalalang banta online. Kasama sa mga hakbang ang pakikipag-ugnayan sa mga tech giants tulad ng TikTok, Google at Meta, na ngayon ay nagpatupad ng pagbabawal sa mga bayad na political ads sa kanilang platforms. Ang C A C, na binubuo ng iba't ibang sektor, ay regular na nagpupulong para talakayin ang mga isyong may kinalaman sa halalan. Pinag-usapan din ang digital at automated election systems at mga rekomendasyon para sa COMELEC. Bilang tech partner ng halalan, katuwang ng D I C T ang COMELEC sa pagpapatatag ng digital infrastructure. Ilan sa mga proyekto ng ahensya ang configuration hubs para sa maayos na proseso, online tools gaya ng Precinct Results Finder at Registration Status Verifier at Election Results Website para sa real-time na resulta. Kasama rin dito ang cybersecurity initiatives tulad ng vulnerability testing, security protocols at paggamit ng Philippine National Public Key Infrastructure o P N P K I Digital Certificates para sa mga guro na magsisilbing Electoral Board members. Sa digital bayanihan, sis-, sisiguraduhin ng D I C T na ligtas ang halalan at ang boto ng bawat Pilipino ay mananatiling sagrado. At sa ating huling good news, dahil sa direktiba ng ating Pangulo at mabilis na aksyon ng P N P Anti-Kidnapping Group, naaresto na ang tatlong suspect sa pagdakip at pagpatay sa Filipino-Chinese businessman na si Anson Ke at sa kanyang driver na si Armani Pabillo. Isa sa mga suspect ay isang Chinese national na ayon sa P N P ay sangkot umano sa mga pagdukot ng may mga utang sa Pogo. Sinamahan o sinampahan ng kasong kidnap for ransom with homicide ang mga suspect. Patuloy naman ang investigasyon sa posibleng koneksyon ng krimen sa mga sindikatong sangkot sa iligal na operasyon ng Pogo. Nagpasalamat naman ang pamilya ni Ke kay Pangulong Marcos Junior at sa P N P sa pagtutok at sa paglutas ng kaso.
At yan po ang good news natin sa araw na ito. Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Questions related to the good news first. Um, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good afternoon po. Uh, in connection doon sa third good news natin, uh, following the arrest of the three uh, kidnap, uh, as- the three, the, uh, three suspects in the kidnapping slay case, uh, the Philippine National Police has formed a uh, joint anti-fake news action committee to reinforce its commitment to truth in, in, uh, in information. Does the Palace agree with the uh, move of the uh, Philippine National Police uh, that there are efforts of misinformation and disinformation that threaten public trust, peace, and national stability?
Yes, opo. Uh, napakaganda po niyang gagawin. Dahil kanina lamang po ay nagkaroon po tayo ng pagmi-meeting kasama po ang uh, uh, si D I C T Secretary Aguda, uh, kasama po ang Pangulo, at pinag-uusapan po kung paano talaga pong mapapahinto itong fake news. Uh, kamakailan lamang po ay nalaman din natin itong good news natin na nahuli na nga po ng P N P Anti-Crime, uh, Anti-Kidnapping Group ang tatlong suspect dito sa nasangkot sa kaso na ni, ni Mister K. Pero meron pa rin mga fake news peddlers na nagsasabi na ang mga nahuli daw ay mga fall guys lamang. Ito ay napaka uh, hindi maganda na mula sa mga fake news peddlers o sa ibang mga tao nagsasabi na ang ibinabalita mismo ng gobyerno at ng mainstream media ay fake. Kaya lahat po tayo, hindi lamang po ang pamahalaan, hindi lamang ang administrasyon, pati po kayo lahat sa mainstream media at mga responsible social media content creator. Magtulong-tulong po tayo na sugpuin ang fake news na ito. Dahil sabi nga natin, kapag ang fake news ay lumaganap, mismo sarili nating pagdidesisyon ay maaari na tayong magkamali dahil ito ay impluwensya lamang ng fake news.
Ace Romero, Philippine Star.
Usec, in relation to the sectoral meeting that you had, uh, I believe, hours ago or uh, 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 within the last, ngayong araw po yung D I C T meeting.
Meron pa po ongoing. Lumabas lamang po ako.
Ah, okay. Pero meron na po bang mga direktibang nilabas ang Pangulo patungkol dun sa sinasabi ninyong paglaban sa disinformation?
<laughs> Meron po.
Pero hanggat hindi pa po natin ito nadidetalye o na nakukumpleto, uh, hayaan niyo po munang hindi ko muna ito sabihin. At uh, kapag po nakumpleto na po ang mga detalye at kaya na po itong i-implement, ibibigay po namin sa inyo ang mga detalye.
Pero bago po kayo umalis para sa briefing na ito, ano na po yung mga pwede nyong ibahagi? Kahit yung mga points lang na na-raise.
Basta ang direktiba po ng Pangulo, sawatain, pigilan ang fake news. Marami na po, hindi lamang po ang Pilipinas ang nagsasabi, kahit po yung ibang mga, uh, mga firms mula sa ibang bansa, nagsasabi na po na dumadami po talaga ang fake news dito sa Pilipinas. So hindi na po ito biro. Dapat po talaga itong uh, bigyan ng pansin.
Clay Pardilla, People's Television.
Good morning po, Usec Claire. Connected po ito sa question. Ito naman po ay sa fake accounts. Cong Dong Gonzales and J J Suarez expressed alarm over a report by Reuters that one-third of social media accounts discussing Duterte's I C C case were fake. The report claimed ghost accounts and paid influencers were part of an organized effort to defend Duterte and shape public opinion before the elections. Where does the palace stand on this report, and when will users start seeing the results of government's, uh, efforts against the surge of fake accounts?
Mm-mm. Katulad ng aking nasabi, we just had a meeting, sectoral meeting a while ago, and there is still ongoing meeting with the, with the President. So kung ano man po yung detalye po, uh, ang masasabi ko lamang po, eh, madiin po ang direktiba ng ating Pangulo na sawatain, pigilan ang fake news. Hindi po ito nakakaganda sa gobyerno, hindi po ito nakakaganda sa ekonomiya, at hindi rin po ito nakakaganda sa taong bayan.
Sam Medenilla, Business Mirror.
Ay, good morning, ma'am. Um, in relation, ma'am, regarding dun sa sectoral meeting with the President at saka D I C T this morning, bukod po sa fake news, may other matters pa po ba na pag-usapan? Like internet connection uh, enhancement or cybersecurity du- during po dun sa sectoral meeting? Thank you po.
Meron po, ang pinag-uusapan din po natin ay magkaroon ng magandang connectivity. Isa po ito sa proyekto ng ating Pangulo. Pero kung ano man po yung ibibigay natin na magandang serbisyo para sa taong bayan, um, hindi ko po muna ibibigay yung pinakadetalye. Siguro by June ay mararamdaman na po ito ng taong bayan. Pero hindi ko muna po sasabihin yung mga detalye.
Thank you po, ma'am.
Uh, Christian Yosores, Radyo six thirty.
Hi, Usec. Uh, President Marcos has been vocal sa s- kanyang position sa claims ng gobyerno at ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ano po yung naging reaction niya doon sa balita nga po na lumabas na sa Google Maps yung West Philippine Sea?
Definitely po, um, masaya po ito. Nakakatuwa po ito. Parang kung di po tayo nagkakamali ay last week pa po ito nabalita, kaya po alam namin kung gaano po um, yung uh, kasiyahan, hindi lamang ito para sa atin, no? Para to sa buong bansa. Masaya na makilala ang West Philippine Sea kahit na ang iba ay sinasabing gawa-gawa lamang daw ang West Philippine Sea. Muli, dahil nagkaroon ng pagkilala sa isang uh, platform katulad po ng Google Maps, ito po ay isang um, uh, ipinagpupunyagi po natin dahil isa to ay sa pagkilala ng West Philippine Sea ay sa atin.
Moving on to other news, Maricel Halili, News five.
Magandang tanghali po, Usec. Uh, merong lumabas na Pulse Asia survey na nagpapakita na malaki po yung ibinaba ng approval at trust ratings ni uh, President Marcos. How concerning is this for the President?
Uh, nalaman po natin na ang respondents dito ay two thousand four hundred. So sa two thousand four hundred, uh, hindi naman po ito nagre-reflect ng uh, sentimiento ng kabuuang more than one hundred million people or Filipinos uh, in the country. But uh, dahil nga nakita at nabanggit natin itong mga fake news, sumasalamin din po ito sa impluwensya ng mga fake news na nagkakalat. Katulad ng sinabi, meron ngang findings na nabanggit ang Reuters at ito ay galing sa isang Israel-based data intelligence firm or disinformation security firm. And then, and I quote, "The level of coordinated disinformation seen in the Philippines was far above the typical seven percent to ten percent range of online conversations globally about highly sensitive or polarizing issues." End quote. So, kung ang mga tao man na ito ay uh, nagbigay ng kanilang mga opinyon, marahil ay bunga ito ng mga fake news. At kung ito man ay uh, totoong uh, nagkaroon ng uh, pagsagot, hindi na naman po pabayaan ng gobyerno dahil dapat natin malaman Ang mga respondents, saan ang mga respondents? Ang mga respondents ba ito ay nakakatanggap ng totoong news o naiimplu- naiimpluwensyahan ng fake news? So ang mga, ang mga respondents ba na ito ay hindi nakakarating ang tulong ng gobyerno? So dapat din po nating malaman ito sa parte ng administrasyon. At uh, kung ano man po ang nagiging desisyon ng Pangulo at ng administrasyon, at ito'y magre-reflect sa isang survey, nanaisin pa rin po at ipapatupad pa rin po ng Pangulo kung ano ang nasa batas, kung ano ang tama, at hindi kung ano po ang sasabihin uh, sa isang survey.
Pero, ma'am, considering that the survey was conducted from March twenty-three to twenty-nine, or just a few days after the arrest of the former president, sa tingin po ba ng Malacanang gaano kalaking uh, factor yung politika sa naging resulta ng survey, especially yung nangyari kay, pre- kay former president?
Okay, lumalabas nga po dito na bumaba di umano ang uh, rating, no, approval rating ng Pangulo. Pero sabi nga po natin, ito ay titignan pa rin po ng administrasyon. Hindi naman po natin, uh, hindi papansinin kung ano ang mga sinasabi ng survey. Pero muli, two thousand four hundred ay hindi po ito kabuuan na sentimiento ng buong Pilipinas. Magtatrabaho pa rin po ang Pangulo, katulad ng aking sinabi, kung ano ang tama, kung ano ang sa batas. Hindi dahil ito ang idinidikta ng tao na hindi naman naaayon sa batas.
Ma'am, last point. Um, during the interview of uh, Pulse Asia President Ronald Holmes over True F M, kanina lamang po ito, ang uh, sabi niya, isa daw marahil sa dahilan ng pagtaas din ng disapproval rating ni uh, P B B M ay yung pagtugon sa pangunahing problema like yung matataas na presyo ng bilihin, kakulangan sa kita o yung sahod at yung paglaban daw po sa katiwalian. Where do you think the problem lies?
Una, tignan natin. Nabanggitan natin, nagpakita na po tayo dito, nakausap na rin po natin at natanong po ninyo ang mga uh, heads po ng ibang mga departamento patungkol po dito. Halimbawa po yung Walang Gutom Program. Kaya nga, ang tanong po natin dito, two thousand four hundred, nakakarating po kaya ang serbisyo ng, ng gobyerno?
Pangalawa po, um, sinasabi po natin, di ba, na walang trabaho. Ay, no, sorry, yung, yung tungkol sa sweldo. Binanggit na rin po natin ang direktiba ng Pangulo patungkol po sa pagtaas ng sweldo sa pamamagitan po ng Regional Tripartite. So, hindi po yan uh, tinulugan ng Pangulo. Yan po ang direktiba para po tumaas ang sweldo ng ating mga kababayan. So, kung ano, saan man nanggagaling po itong opinion ni um, uh, Holmes, Mister Holmes, okay? Uh, kanya, yan ay kanyang opinion. Siguro mas maganda rin po na malaman niya kung ano ba talaga yung katotohanan. Baka po kasi uh, nasasapawan ng good news ng mga fake news.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, before I proceed to my uh, question on the on kidnappings, may I just uh, uh, do a follow-up question on the question of Maricel? Uh, I understand that the two thousand four hundred who were asked in the survey uh, are not representative of the general sentiments of the millions or hundreds of millions of Filipinos. But are you alarmed or are you concerned by the fact that survey results somehow shape the decision-making of individuals, especially when it comes to um, elections or since we already have an upcoming election?
Yeah, that's, that's the reason why we have this uh, directive from the President that we should curtail fake news. Since day one that we had been appointed, we were tasked to do our job, to spread the truth and not fake news. Totoo po yan. Sinabi po natin before na ang fake news makakapagdiskaril ng isipan ng tao, ng taong bayan. Kaya nga po gumagawa ngayon ng aksyon, nagkakaroon po ng pagpupulong ang Presidente, ang Pangulo, sa mga heads of uh, the agencies, especially D I C T, para po matugunan na po at mabawasan na po itong mga fake news na nagkakalat, lalong-lalo na po ngayon, campaign season.
Mm-hmm. All right, ma'am, uh, with regards to uh, my question, in light of the recent spate of kidnappings, uh, what is the reaction of Malacanang uh, in terms of calls for President uh, Marcos to tap the military intelligence to go after kidnappers?
Okay. Sa ngayon po, uh, lumalabas naman at uh, ayon ito sa sinabi rin ni uh, Chief Marbil Muli, babanggitin ko ang kanyang sinabi. These are isolated, calculated acts rooted in personal and financial vendettas. The situation is firmly under control. Our law enforcement strategies are effective. Criminal networks are being taken down. So, tingnan na lang po natin kung ano po ang magiging action muli at uh, magiging estratehiya po ng P N P kung kinakailangan pa po talaga nilang gamitin ang military intelligence.
But as far as you're concerned, there is no need at this point to tap military intelligence.
Opo, dahil hindi naman po, wala pong widespread na pinapakalat <laughs> din ng iba na may widespread kidnapping spree in the country. Hindi po yan totoo. Malaki pong fake news siya.
Thank you, ma'am.
Ann Soberano, Bombo Radyo.
Good afternoon, Usec. Um, reaction lang po from the palace. Uh, last, <clears throat> last week kasi, um, matapos pong inendorso ni Vice President Sara si Senator Imee Marcos, naglabas din po ng uh, pahayag si dating presidential spokesperson Harry Roque at sinabing batay sa isang magazine ay may report daw talaga na gumagamit ng illegal na droga ang Pangulo. Kaya hinamon ni Roque ang senadora na patunayan na gumagamit nga talaga ng illegal drugs ang Pangulo dahil imposible po daw na walang alam dahil kapatid niya po ito. Thank you.
Unang-una po, si Attorney Harry Roque ay lumalabas na ngayon bilang isang fake news peddler. Siya po ang sinasabing nagpakalat ng isang fake pulveron video. At ngayong wala pa siyang napapatunayan at wala siyang ebidensya, kahit na nga yung kanyang mga ebidensya sa Quadcom ay hindi pa rin niya napapatunayan, ngayon ay maghahanap pa siya ng tulong para makapagbigay ng ebidensya. Sila po ang nagsasabi ng ganitong mga klaseng akusasyon. Hindi niya nakakailanganin ng tulong kung meron po siyang ebidensya.
May mensahe po ba kayo sa mga ginagawa ni dating uh, presidential spokesperson Roque? Ano po yung mensahe niyo sa kanya?
Go home.
Thank you po.
Eden Santos, Net twenty-five.
Uh, Usec, good morning po. Wala po bang plano ang Marcos administration na uh, humingi po ng tulong sa Interpol para maaresto sina Attorney Harry Roque at Maharlika na sinasabi niyo pong sila yung uh, nagpapakalat ng fake news regarding dun sa Polvoron video? Para po, since meron naman po tayong uh, uh, maigting na cooperation sa, I- uh, sa Interpol, para naman po, sabi niyo nga, ma makabalik din sila dito para harapin yung kaso na isinampa po sa kanila, inciting to sedition, if I'm not mistaken.
Hmm. Wala po tayong sinasabi na ang nagpakalat po ng fake pulveron video ay si Attorney Harry Roque. Siya po mismo ang nagsabi nito sa isang maisog rally sa Vancouver.
At hindi rin po tayo ang nagsabi nito, kundi yung isang vlogger or vlogger na si Pebbles Cunanan. Pero ito na may base sa kanyang mga sinabi sa kanyang talumpati sa Maisug Rally. Sa ngayon po, nakipag-usap po tayo sa D O J at uh, wala pa pong uh, nasasabing uh, naisampang kaso sa korte. So wala pa po itong lumalabas na warrant of arrest issued by the court. So hindi pa po natin kakailanganin kung ano man po ang uh, hihinging tulong mula sa Interpol. At hahayaan po muna natin ang D O J uh, sa kanila magiging action patungkol po dito. But as of the moment po, wala pa pong anumang update patungkol dyan.
Um, bakit po wala pang naisasampang kaso? Well, in fact, ang uh, N B I po ay uh, nagsabi na na uh, yung mga fake news peddlers na nasa bansa at nasa ibang bansa ay uh, kanilang aarestuhin. Medyo nagkakaroon po ba ng delay sa pag-file ng kaso laban sa kanila or hindi pa rin po ganon ka bigat or kaano yung ebidensya para sila po ay uh, masampa ng kaso?
Ang bigat po ng ebidensya ay makikita nyo naman po sa kanilang mga sinasabi. Ito po ang kaibahan siguro ng ating uh, administrasyon sa kasalukuyang administrasyon. Binibigyan po natin ang bawat suspect or respondents ng due process. Kailangan po nilang ma-enjoy, ma kailangan din po nilang uh, ma, yeah, ma-enjoy this right uh, to due process. Hindi po ito basta-basta maghuhusga. Kailangan po itong dinggin, bigyan po sila ng karapatan na sumagot, mag-file ng kanilang counter affidavits.
Doon na lang po sa ano, last question po yung uh, pagpapatawag po ng meeting ni Pangulong Marcos sa iba't ibang uh, head of agencies na para pag-usapan yung uh, fake news at uh, tila ito po ba ay uh, nagbigay ng uh, pagkabahala sa Pangulo yung pagsadsad po ng kanyang uh, uh, ratings, kaya po nagkaroon ng ganitong pagpupulong?
Hindi po, hindi po nabahala ang Pangulo sa anumang rating sa survey. Sabi natin kanina, ang Pangulo kahit anuman ang rating, mataas, mababa, magpapatuloy siya sa kanyang trabaho. Hindi po siya mapapahinto ng anumang survey. Basta ang gagawin lamang po ng Pangulo ay gumawa ng naaayon sa batas at magtrabaho ng tama. Ang pagpapatawag po sa D I C T ay para pag-usapan po ang paghinto ng fake news at yung, pag, at yung tungkol po sa magiging good news po natin patungkol sa connectivity para sa mga kababayan po natin. Yan po yung dahilan ng meeting.
Last two questions, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, any update po doon sa uh, uh, dapat sana ay uh, meeting ni uh, Secretary Frederick Go sa U S Trade Representative para ma-negotiate yung free trade agreement between uh, the Philippines and uh, the U S?
Yes. Nagkausap po kami kaninang umaga at sinabi po niya na ang kanilang uh, plano na pagpunta po sa U S ay first week of May. Ah, at uh, sa kasalukuyan po ay nagkakaroon pa rin po meet, ng meeting ang economic team para po ito malamang na ilalahad nila sa kanilang pagpupulong sa darating na Mayo.
Are we hopeful, uh, Usec, na magiging maganda yung resulta ng gagawin pagbiyahe ni Secretary Go?
We should always be hopeful dahil ang mundo natin at ang bansa natin ay hindi kulay itim.
Salamat po, Usec.
Finally, Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, may, um, good morning, ma'am. Um, meron pong mga senatorial candidates na nagpo-propose na mag, mabalik po yung kapangyarihan ng N F A sa pagbili ng bigas po. Um, meron na po bang proposal yung economic managers or economic team pagdating dun sa legislation para ma-implement yung proposal na yun?
Mm. Actually po, matagal na po nagkaroon ng proposal ang administrasyon para mabigyan po ng sapat na kapangyarihan ng N F A. Gusto natin ipabatid na kapag po nabigyan natin ang karapatan ng N F A na mag, uh, makapagbenta ng diretsyo sa taumbayan at makontrol ang presyo ng bigas, hindi po tataas ng ganito ang presyo ng bigas. Dahil sa kasalukuyan po, because of the rice tariffication law, na ang author ay si Senator Cynthia Villar, ay uh, ang nag-i-import po dito ay mga private companies. Hindi po nahahayaan ang government na mag-import. Kung government sana through F A, N F A, government to government, mas maganda po ang chance na mabigyan po tayo ng mas murang presyo para po maibigay din natin sa taong bayan. Dahil dito sa rice tariffication law, nawalan po ng kamay ang N F A at pati po ang pag-regulate ng presyo ng N F A ay hindi na po na ipapasatupad. Ang nangyayari po ngayon ng N F A, makakapagbenta lamang po sa Kadiwa, sa F T I, sa L G U.
So yun po ang hindi maganda sa provision na ito. Kaya po noon pa po hinihiling ng administrasyon na magbigay po ng power, magkaroon ng amendments ang R T L patungkol po sa karapatan at authority at power ng N F A. Pero ito ay hinadlangan po ni Senator Cynthia Villar. So kayo na po ang mag-research kung paano ba napapakinabangan ng mga importers. Alamin niyo na rin po kung sino ba ang malalakas mag-import ng bigas.
Thank you, Usec.
Um, follow-up question lang po. May mga lawmakers na po pa kayang nakipag-coordinate sa Malacanang para i-push yung legislation na yun? At kailan po kaya natin, eh, kailan po kaya balak ng Palace na i-push yung legislation? Sa nineteenth Congress or sa next Congress na?
Malamang sa next Congress na po kasi magkakaroon muli dahil nga po ito ay nahadlangan ni uh, Senator Cynthia Villar, uh, magkakaroon muli propose amendments para po magkaroon muli ng authority, power, and N F A. Ito naman po ay para sa taong bayan, para po ma-regulate natin ang presyo ng bigas. Kung may problema man po sa sinasabing N F A sa mga nagpapalakad, hindi po ba dapat ang tanggalin ay yung mga N F A na pinagdududahan ang kredibilidad at integrity, hindi ang power ng N F A?
Thank you po.
Thank you, Usec Claire.
At yan po nagtatapos ang ating press briefing sa ngayon. Magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas.